Ng Diyos para maging Kanya, hindi dahil sa ating mga gawa. Ay mga kagrasya, so ito pa rin ang ating tinalakay, patuloy na tinatalakay patungkol sa kaligtasan na pinapatunayan sa pamamagitan ng otoridad ng Biblia na ang kaligtasan natin, uh, kaya tayo iniligtas ng Diyos, hindi dahil sa ating mga gawa. So natapos natin ang Titus three five, patuloy tayo sa Second Timothy one nine. Okay, ikalawang Timoteo one nine. So basahin ko. Iniligtas at tinawag tayo ng Diyos para maging Kanya, hindi dahil sa ating mga gawa, kundi ayon sa layunin at biyaya na ibinigay ni Kristo Jesus bago pa man nagsimula ang mundo. So ito mga kapatid, ang patunay na ang kaligtasan, kaya tayo niligtas, tinawag ng ating uh, Diyos, hindi dahil sa ating mga gawa. So ito ang sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang sulat. Iniligtas tayo at tinawag tayo upang maging Kanya. Tinawag tayo ng Diyos. Hindi. Ito tandaan nyo, dahil sa ating mga gawa, kundi ayon sa layunin at biyaya ng Diyos na ibinigay sa atin. Kaya tinawag na layunin ng Diyos at biyaya ng Diyos dahil ito ay bigay sa atin. Ibig sabihin, pagbigay sa atin, hindi nanggaling sa atin, kaya tayo nag iniligtas at tinawag ng Diyos. Binigay sa atin ni Kristo Jesus bago pa man nagsimula ang mundo. Ito mga kapatid, itong bersikulo na ito, sumusuporta ito sa sulat rin ni Apostol Pablo na tinalakay natin ang Efeso one onse. Amen? Ito ay sumusuporta. So ibig sabihin mga kapatid, kung ito rin ay ating isuma total, mga kapatid, ito ay lalabas.